Masarap po ba?
Yeah.
Oh, masarap.
Ah, yes. Naka-vlog ka ba?
Opo, opo. Subscribe po, LASPIN WARREN. Ayan, shout out, shout out. Baka may gusto kayong shout out.
Shout out, Arablo.
Ayun.
Ito, shoutout na ano.
Kayo ba? Baka meron, ayan. Ayan. Masarap po ba yung ano? Pares ni Diwata?
Sulit.
Sulit, sulit.
Sulit na sa 120.
Magkano po? 120.
Ah, Chicken.
Ah, ang dami ano. Ayun. 120 tsaka 100. Sulit na sulit po ang pares ni Diwata. Maraming maraming salamat po. Sige po.
Oh, sige.
Abangan nyo po, LASPIN WARREN po ah. Ito po, ito po. Madali lang po tandaan.
Last.
LASPIN WARREN. Ayan. Abangan nyo po ah.
Alright.
Ayan.
Pinsan, taga-UK ka. Pagpitayin mo, ha.
Yun.
Panoorin mo to.
<laughs> Yun. Yun. Thank you, thank you po. Salamat po. Yun. Oh guys, paano? Ang dami na nating na-vlog. Talagang napakasaya. Sana makita natin si Diwata. Nakita ko, kaya lang. Ano lang. Parang ano niya lang nun. Hindi talaga, kailangan makita natin siya ng personal.
Ngayon sa mata nila, maganda eh, malalim.
Kaya lang anong oras na. Kailangan ko na umuwi. Hoy!
Shout out.
Shout out!
Anong oras na daw? Sabi ni Diwata Pares.
<laughs> Ayun.
Ayun o, kumakain Diwata Pares na yun.
Ayun, yun. Marunong ka ba mag-rap?
Ha? Ako, marunong.
Marunong ka mag-rap? O, sige, magra-rap ako.
Ako, bibigyan ka niya ni Kuya, no?
Pag sinabi kong what the topic of the song, sabihin mo, bisyong nicotine.
Oh, pisyong mo tigim.
O, teka, teka lang.